<laughs> Happy birthday, Kim.
Thank you.
<laughs> Dalawa lang tayo naiwan.
Happy birthday
to you.
Thank you.
Sinurpresa si Chinita Princess Kim Chiu ng kanyang personal assistant na si Ate Heidi. Tila nakitang pagkakataon ni Ate Heidi na dalawa lang sila ni Kim sa kwarto, kaya naman sinelebrate nito agad ang kaarawan ng kanyang alaga.
<laughs> Happy birthday, Kim.
Thank you.
<laughs> Dalawa lang tayo naiwan.
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Yay!
O, pahinga ka na.
Thank you.
Samantala, nauna nang nagpahayag ng pagbati kay Kim ang on-screen partner ni Kim na si Paulo Avelino.
Kim, happy birthday daw sabi ni Pao.
<laughs> Bukas pa birthday.
Sa kabilang banda sa Siargao na nga inabutan si Kim ng kanyang birthday. Kasama nga nito ang kanyang mga kaibigan na sina Bela Padilla at Angelica Panganiban. Spotted din sa Siargao ang kasamahan ni Kim sa It's Showtime na si Anne Curtis. Matatandaan kasi na gaganapin ang second wedding ni Angelica Panganiban. Narito at panoorin natin ang kanilang mga naging ganap sa Siargao kasama si Kim Chiu.